Mga kaibigan, hayaan niyong itanong ko ito sa inyo ngayon. Ano ang ginagawa mo kapag ang mga ulap ng bagyo ng buhay ay bumabalot sa iyong pagkatao? Kapag ang kulog ay yumayanig sa kaluluwa mo? Kapag ang hangin ng pagsubok ay napakalakas na parang hindi ka na makakatayo? Ano ang ginagawa mo kapag ang dilim ay parang walang katapusan at ang liwanag ay nagkukubli sa kabila ng abot-tanaw? Kapag lahat ng tinig sa paligid mo ay nagsasabing tapos ka na? Kapag ang kawalan ng pag-asa ay unti-unting pumapasok sa puso mo? Kapag ang takot ay sinusubukang ikadena ang iyong kalooban? Narito ako ngayon upang sabihin sa iyo, mula sa kaibuturan ng aking paniniwala, na sa mga sandaling ito, kailangan mong itaas ang iyong mga mata ng higit pa sa bagyo, lagpasan ang dilim at tumingin sa Diyos, sapagkat ang Diyos ang ilaw na hindi kailanman mapapatay ng anumang unos. Kapatid, sa gitna ng lahat ng ito, mayroong good news, isang pag-asa na hindi natitinag, isang katotohanan na hindi nagbabago. At ang good news ay ito, si Jesu-Cristo ay namatay para sa ating mga kasalanan, inilibing at muling nabuhay sa ikatlong araw, ayon sa kasulatan. Ito ang pundasyon ng aking pananampalataya. Ito ang sandigan na hindi kayang gibain ng bagyo. Ito ang pag-ibig ng Diyos na ipinapakita sa atin sa pamamagitan ni Kristo. At ang kapangyarihang muling bumuhay kay Jesus mula sa kamatayan, iyon din ang kapangyarihang kayang magbigay ng bagong buhay sa iyo, kahit gaano kadilim ang iyong pinagdadaanan. Kapatid, ang Ebanghelyo ay hindi lamang kwento. Ito ay totoo. Ito ay may ebidensya. Pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay, si Jesus ay nagpakita kay Pedro, pagkatapos ay sa labindalawa. Pagkatapos ay nakita siya ng mahigit limang daang tao ng sabay-sabay at marami sa kanila ay buhay pa noon bilang mga saksi. Pagkatapos ay nagpakita rin siya kay Santiago at sa lahat ng apostol. At sa huli, siya ay nagpakita rin kay Pablo na dating umuusig sa mga mananampalataya. Kaibigan, hindi ito kathang-isip. Ito ay napatunayan ng kasaysayan. Ito ay nasaksihan ng libo-libong mata. At hanggang ngayon, bilyong mga buhay ang binago niya. Mga pusong sugatan ang kanyang pinagaling. Mga taong nawala ng pag-asa ang kanyang binigyan ng bagong simula. Ito rin ba ang gusto mo? Mga kapatid, ang muling pagkabuhay ni Kristo ay hindi lang pangyayari sa kasaysayan. Ito ay kapangyarihan para sa ating buhay ngayon. Kung si Kristo ay muling nabuhay, ibig sabihin may pag-asa sa kabila ng iyong kalungkutan. May kapatawaran sa kabila ng iyong kasalanan. May tagumpay sa kabila ng iyong pagkatalo. Sabi nga sa Roma eight, labing isa, kung ang espiritu ng nagbangon kay Jesus mula sa mga patay ay nananahan sa iyo, siya rin ang magbibigay buhay sa iyong katawang may kamatayan. Kaya't huwag kang mawala ng pag-asa. Hindi pa tapos ang kwento mo. Dahil may Diyos na gumagawa sa likod ng lahat ng bagay at siya ang may huling salita sa iyong buhay.
Kaibigan, baka nararamdaman mo ngayon na ang bigat-bigat ng buhay. Parang paulit-ulit ang pagsubok at hindi mo na alam kung saan tutungo. Pero narito ang pinakamahalagang katotohanan na nais kong iwan sa iyo. Mahal ka ng Diyos. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak para sa iyo. At kung tatanggapin mo si Jesus ng taos puso at maniniwala ka na siya at ipinako sa krus, namatay at nabuhay muli, makaraan ng tatlong araw, ikaw ay magkakaroon ng bagong buhay sa Kanya. Hindi relihiyon ang makakapagligtas sa atin, kundi ang totoong relasyon kay Jesu-Cristo. At ngayong oras na ito, siya ay kumakatok sa pintuan ng iyong puso. Kung nais mong tanggapin si Jesus bilang iyong Panginoon at tagapagligtas, maaari kang manalangin ng ganito. Sumunod ka. Panginoong Jesus, lumalapit po ako sa iyo ngayon. Inaamin ko na ako ay makasalanan at hindi ko kayang iligtas ang aking sarili. Naniniwala ako na namatay ka para sa aking mga kasalanan at muling nabuhay upang bigyan ako ng bagong buhay. Binubuksan ko ang aking puso at tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Linisin mo po ako, patawarin at bigyan ng bagong simula. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig at sa kaligtasang ibinigay mo. Sa iyo ko iniaalay ang aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ikaw ay taimtim sa pananalangin nito, naniniwala ako na nagsimula na ang bago mong paglalakbay kasama si Jesus. Kaibigan, tandaan mo ito. Ang Ebanghelyo ay hindi lang mensahe, ito ay kapangyarihan. Kapangyarihang nagbabago ng buhay, kapangyarihang nagdadala ng liwanag sa gitna ng dilim, at kapangyarihang nagbibigay ng pag-asa na hindi kayang agawin ng mundo. Ako si Derek, at ito ang mabuting balita ng pag-ibig ng Diyos para sa iyo. Huwag mong kalimutang ibahagi ito sa iba, dahil ang Ebanghelyo ay para sa lahat.